Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming kababalaghan sa kalikasan ang hindi pa natin lubos na nauunawaan. Mula sa mahaba at kahangahangang pagbubuntis ng elepante hanggang sa misteryosong paraan ng kapanganakan ng mga ahas, ay pag-usapan natin ang 10 pinakanakamamatay na pagsilang ng mga hayop. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, ang mahabang pagbubuntis ng elepante. Ang mga elepante ang pinakamalalaking hayop sa lupa at ang kanilang proseso ng pagbubuntis ay kasing kahanga-hanga ng kanilang laki. Sa loob ng 22 na buwan o halos 2 taon, dinadala ng ina ang kanyang anak sa sinapupunan. Ang mahabang panahong ito ay mahalaga upang ma-develop ng maayos ang anak. Sa pagsilang, ang batang elepante ay tumitimbang ng mula 200 hanggang 250 libra, kasing bigat ng isang adultong tao. Dahil sa laki ng sanggol, karaniwang isa lang ang ipinapanganak ng ina. Bagamat bihira, nagkakaroon din ng kambal. Kapag manganak, pumipili ang elepante ng tahimik na lugar malayo sa kawan upang mabawasan ang banta ng mga mandaragit. Sa loob lamang ng 20 minuto pagkatapos isilang, ang batang elepante ay nakakatayo na. At sa loob ng 2 araw ay nakakasabay na ito sa paglalakbay ng kawan. Ang mahabang pagbubuntis at mabilis na pagsilang ay mga adaptasyon upang matiyak ang kaligtasan ng anak sa mapanganib na kapaligiran ng savana. Number 9, ang pagsasakripisyo ng velvet spider. Isa sa mga pinakamalungkot at pinakanakakagulat na proseso ng panganganak sa kalikasan ay ang sa velvet spider. Matapos mangitlog, ang katawan ng inang gagamba ay nagsisimulang matunaw. Unti-unting nagiging likido ang mga tisyo nito. Ang mga bagong silang na spiderlings na masyadong mahina para maghanap ng pagkain ay binibigyan ng ina ng likidong bahagi ng kanyang katawan bilang kanilang unang pagkain. Sa ganitong paraan, sinisiguro ng ina ang kanilang kaligtasan kahit pa ito ay magdusa. Habang nauubos ang laman ng katawan ng ina, ang mga spiderlings ay tuluyang kakain ng natitirang bahagi niya hanggang sa wala nang matira kundi ang kanyang balat. Sa huli, ang mga spiderlings ay maghihiwalay at magsisimulang bumuo ng kanilang sariling mga buhay sa ligaw. Ang sakripisyo ng velvet spider ay nagpapakita ng matinding pagmamahal at dedikasyon ng mga ina sa kanilang mga anak, kahit na ito ay nangangahulugan ng kanilang sariling kamatayan. Number 8, ang mapag-alagaing ina na buwaya. Bagamat kilala ang mga buwaya bilang mababangis na mandaragit, ang mga inang buwaya ay labis na mapag-alaga sa kanilang mga anak. Kapag malapit na silang mangitlog, ang mga ina ay naghahanap ng ligtas na lugar sa lupa malapit sa tubig upang maghukay ng butas at ilagay doon ang kanilang mga itlog. Sa loob ng 3 buwan, hindi lumalayo ang ina mula sa kanyang pugad. Nagmamatyag laban sa mga posibleng banta, tulad ng ibang hayop na maaaring manginain ng mga itlog.
Kapag narinig ng ina ang mga pag-iyak ng mga sanggol na buwaya mula sa loob ng itlog, agad siyang darating at marahan silang ilalagay sa kanyang bibig upang protektahan. Dinadala niya sila sa tubig, kung saan mas ligtas sila mula sa mga mandaragit. Ang hindi matatawarang malasakit ng inang buwaya ay patunay na kahit sa pinaka-harsh na bahagi ng kalikasan, ang pagmamahal ng ina ay nangingibabaw. Number 7, ang misteryosong kapanganakan ng ahas. Ang mga ahas ay may malawak na iba't ibang paraan ng pagpaparami na ginagawang misteryoso at kamangha-mangha ang kanilang proseso ng kapanganakan. Ang ilan sa mga ahas ay nangingitlog, habang ang iba naman ay nanganganak ng buhay na anak. Sa mga nangingitlog, ang panahon ng pagpapapisa ay tumatagal mula 30 hanggang 90 araw depende sa uri ng ahas. Maaaring iwan ng ina ang mga itlog upang mag-incubate ng mag-isa o manatili siya upang bantayan ang mga ito. Sa mga ahas na nanganganak ng buhay, ang gestation period ay mas katulad ng sa mga mammals na tumatagal ng 3 hanggang 6 na buwan. Ang mga anak na ahas ay isinisilang na ganap na maayos ang anyo at may kakayahang mabuhay ng mag-isa. Ang iba't ibang reproductive strategy ng mga ahas ay nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang kakayahan sa pag-adapt at pagiging versatile sa kalikasan. Number 6, ang kahanga-hangang pouch ng kangaroo. Ang mga kangaroo ay may isa sa pinakamagandang proseso ng kapanganakan sa kaharian ng mga hayop. Ang kanilang maikling gestation period ay tumatagal lamang ng 30 hanggang 36 na araw. Ngunit ang kanilang mga anak, na tinatawag na joey, ay ipinapanganak sa napaka-undeveloped na estado. Kapag isinisilang, ang joey ay kasing laki lamang ng isang pinky finger at halos walang timbang, mas maliit pa sa 1 gramo. Sa kabila ng kanilang maliit na anyo, ang joey ay agad na gumagapang papunta sa pouch ng kanyang ina, kung saan siya ay nakakahanap ng init, proteksyon at pagkain. Sa loob ng pouch, siya ay dahan-dahang lumalaki at nagkakaroon ng balahibo. Paglipas ng 8 buwan hanggang 1 taon, handa na ang joey na lisanin ang pouch at magsimula ng kanyang sariling buhay. Bagamat bumabalik pa rin siya paminsan-minsan para sa seguridad. Ang pouch ng kangaroo ay isang natatanging likha ng kalikasan na nagbibigay daan sa kanilang mga anak na mabuhay at lumaki ng ligtas. Number 5, ang pinakamalalaking itlog ng kiwi. Ang kiwi, isang ibon na hindi nakakalipad, ay kilala hindi lamang sa kakaiba nitong anyo, kundi pati na rin sa kanilang napakalaking itlog. Ang mga itlog ng kiwi ay bumubuo ng 25% ng timbang ng ina, isang napakabigat na responsibilidad. Upang masuportahan ang paglaki ng itlog, ang inang kiwi ay kumakain ng higit pa sa karaniwan na nagdudulot ng matinding strain sa kanyang katawan. Kapag nailabas na ang itlog, tumatagal ng 80 araw bago ito mapisa. Ang sisiw na lumalabas mula sa itlog ay halos kasing laki ng isang maliit na bata, isang hindi kapani-paniwalang kababalaghan sa kalikasan. Ang proseso ng kiwi ay isang patunay sa kakayahan ng mga hayop na mag-adapt sa mga hamon ng reproduction na nagpapakita ng lakas at tibay ng mga magulang sa kalikasan. Number 4, ang mahabang gestation ng giraffe. Ang mga giraffe ay mayroong isa sa pinakamahabang gestation periods sa kaharian ng hayop. Umaabot ng 15 buwan o halos 470 araw. Ang haba ng panahong ito ay kinakailangan upang ma-develop ng maayos ang anak na ipinapanganak na may taas na higit sa 6 na talampakan at tumitimbang ng mula 150 libra. Ang laki at lakas ng anak ay mahalaga upang agad nitong matutunan ang pagtakbo at pagtakas mula sa mga mandaragit. Kapag nanganak, ang ina ay nananatiling nakatayo upang maprotektahan ang anak mula sa posibleng pinsala. Sa ilang oras lamang matapos ang kapanganakan, ang anak na giraffe ay nakakatayo na, naglalakad at nagsisimulang magpakain. Ang mabilis na paglaki at kakayahang maging mobile ay mga pangunahing adaptasyon upang mapanatili ang kaligtasan ng anak sa mapanganib na kapaligiran ng savana. Number 3, ang sakripisyo ng inang octopus. Ang inang octopus ay isa sa mga pinakadedikado ngunit trahedyang ina sa kaharian ng hayop. Matapos maghanap ng ligtas na lugar upang ilagay ang libo-libong itlog, ang ina ay nananatili sa tabi ng mga ito sa buong proseso ng brooding na maaaring tumagal ng ilang linggo. Sa panahong ito, hindi siya kumakain at tumututok lamang sa pagbabantay sa kanyang mga itlog laban sa mga mandaragit. Upang masigurong ligtas ang mga itlog, isinasantabi ng ina ang kanyang sariling kalusugan at unti-unting nauubos ang kanyang lakas hanggang siya'y mamatay sa gutom. Kapag napisa na ang mga itlog, ang inang octopus ay kadalasang wala ng buhay, isang sakripisyong nagtitiyak sa kaligtasan ng kanyang mga anak. Ang prosesong ito ay nagpapakita ng matinding pagmamahal at dedikasyon ng mga hayop para sa kanilang susunod na henerasyon. Number 2, ang mapagkalingang ama na seahorse. Ang seahorse ay isa sa mga kakaibang hayop sa kalikasan, lalo na ang kanilang natatanging sistema ng pagpaparami. Hindi tulad ng karamihan ng mga hayop, ang lalaking seahorse ang nagdadala ng mga itlog sa kanyang espesyal na pouch, nakahalintulad ng pouch ng kangaroo. Matapos ipasa ng babaeng seahorse ang mga itlog, ang ama ang siyang nangangalaga sa mga ito, nagbibigay ng proteksyon at nutrisyon habang sila ay lumalago.
Sa loob ng 2 hanggang 3 linggo, ang mga itlog ay nananatili sa pouch hanggang sa sila'y handa ng mapisa. Sa oras ng panganganak, ang lalaking seahorse ay maaaring maglabas ng hanggang 1,000 maliliit na seahorse babies sa isang beses. Sa kabila ng malaking bilang na ito, maraming panganib ang kanilang hinaharap sa kanilang paglaganap. Ang pagiging responsableng ama ng seahorse ay isang patunay ng kakaibang adaptasyon sa kalikasan upang mapanatili ang kanilang uri. Number 1, ang kakayahang mag-adapt ng snails. Ang mga snail ay kilala sa kanilang mabagal na galaw, ngunit ang kanilang reproductive habits ay puno ng kakaibang detalye. Ang mga snail ay hermaphrodites na nangangahulugang mayroon silang parehong male at female reproductive organs. Ang ganitong katangian ay nagbibigay daan sa kanila upang mas madaling magparami. Sa panahon ng courtship, ang mga snail ay nagsasagawa ng kakaibang ritual na tinatawag na darting, kung saan sila ay nagbabatuhan ng calcium spikes upang magpataas ng fertility. Pagkatapos ng ritual, ang bawat snail ay maghahanap ng basa at ligtas na lugar upang ilagay ang kanilang mga itlog. Ang bawat isa ay maaaring mangitlog ng 30 hanggang 100 itlog na siyang nagiging bagong henerasyon ng mga snail. Ang ganitong proseso ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan ng mga snail na mag-adapt sa iba't ibang kapaligiran, mula lupa hanggang sa tubig.